Ngayong araw ay magluluto naman tayo ng liempo. Siyempre hindi naman puro gulay. Kailangan din natin kumain ng karne. Bali mahigit 1 kilo yung nabili kong liempo na yan. Halagang 400 pesos. Ngayon naman ay magagaya tayo ng bawang. Magpipiga rin tayo dito ng mga 10 pirasong kalamansi. Dito naman sa isang bowl ay maglalagay tayo ng mga 1 1/2 cup ng toyo. Ito na nga mismo yung gagamitin natin pang marinade sa ating liempo. Lagyan din natin ng paminta. Tapos lalagay na natin yung ating ginayak na kalamansi at yung pinitpit nating bawang kanina. Tapos para medyo manamis-namis, gagamit tayo dito ng pineapple juice. Hindi tayo gagamit ng asukal dito kasi pag gumamit tayo ng asukal dito parang mabilis siyang masunog. Yung pag nainitan yung liempo ay nagkakaramelize ang dating. Ang gagawin nating liempo dito ay yung medyo juicy siya. Lagyan ko lang din ng konting chicken powder pampalasa pa. Tapos haluin lang natin ng konti. Lagyan natin ng oyster sauce, siguro mga isang kutsarang mahigit ng oyster sauce o dalawang kutsara mas maganda. Bali kung napansin nyo, hindi tayo gagamit ng asin ngayon. Yung toyo na nilagay natin ay enough na para magpaalat doon sa ating liempo. Bali kayo na pala ang bahalang maglista ng mga ingredients na nilagay natin. At ayan, ilalagay na nga natin yung ginawa nating marinade doon sa ating liempo. Salamat pala sa mga bagong pasok nating followers dyan. Maraming maraming salamat. Malapit na po tayo mag 1.3 million followers. Welcome po kayo dito sa Cook and Taste. Babad lang natin ito mga isang oras, pwede na. Tapos magre-ready lang ako ng uling dito at magpapabaga na nga tayo. Siyempre sa loob tayo mag-iihaw kasi nga nag-uulan ngayon. Balikan niya lang ako magpabaga, sinasalang ko lang sa aming gasol tapos yan magbabaga na. Nakaready na pala yung aming sinaing, inunahan ko na baka mamaya makalimutan ko pa. So yun, yung aking ginagamit na ihawan, yung dating griller na nilalagay sa ibabaw ng kalan, ginawa ko, pansalo na lang ng uling ngayon kasi nga tanggal na yung kanyang teflon. Kaysa naman itapon, hindi pakinabangan na lang bilang ihawan. Habang hindi pa nga masyadong malakas yung baga ng ating uling, nilagay ko na nga para nga medyo malamig-lamig pa at hindi tayo mapasok. Siyempre, nilagay na rin natin yung ating side dish na talong para meron tayong pantanggal umay kumbaga. Tapos kukuha lang tayo ng konting marinade natin at ilalagay natin dyan sa ibabaw ng ating liempo. Hindi natin masyadong dadamihan, konti lang kasi gagamitin natin yung marinade mamaya. Bali pag ganito na ang itsura ng mga iniihaw natin, pwede na yan. Hindi na natin kailangan hintayin masunog pa. Ayaw naman natin kumain ng uling, di ba? So yan, pagka ganyan ay mapula na, okay na yan. Sigurado ako, juicy-juicy yung ating liempo na yan at hindi ka magsisisi pagka ginaya mo. At ito namang mga eggplant na to, eh hindi natin masyadong susunugin yung balat. Bali gagawin natin dyan, eh, ibubuka na lang natin pagka kinain. So naihaw ko na pala lahat ito at yung mga natitirang marinade kanina na sinabi ko sa inyo, eh isasalang natin dito sa ating baga. Bali kumuha lang ako ng maliit na kawali at inilagay na natin yung ating marinade. So ito na yung ating liempo. Tatadtarin na natin para makakuha na tayo ng ating pangulam. I suggest na minsan i-try mo yung recipe na ginawa natin ngayon. Siguradong juicy yung kalalabasan ng iyong inihaw na liempo. Pwede mo siyang ikumpara doon sa mga nabibili sa mga ihawan o ihaw-ihaw sa mga kainan. Makikita mo yung diferensya niya. At ito na nga yung ating marinade na naglalapot-lapot na siya pagka isinalang mo. So masarap yan pagka nilagay mo sa kanin. Magiging sarsa yan. At syempre kung nakarating ka pa sa part ng video na ito, baka pwedeng pakishare mo naman at i-comment mo na rin yung pangalan mo para sa susunod, ikaw naman yung babatiin ko. At habang kumakain naman ako dito, gusto ko lang pasalamatan sila.
Flor de Lisa, Tigno, Clarice Perez, Baby Nestor Rosales, Maningning Surla, Aida de Guzman, Dansalan, at si Ariel Miran. Maraming maraming salamat po sa inyong mga suporta sa araw-araw nating mga videos. Love you all!